Sa unang tingin ay aakalain mong lechon itong dinuduyan nila. Ang grupo namang ito ay parang nag-iihaw ng baboy sa kakaibang paraan. Ito naman ay mayroon pa talagang balahibo. Ngunit bakit ganoon ang tunog? Parang liquid ang laman nito. Ano nga ba ang ginagawa ng mga taong ito? Hindi po lechon ang dinuduyan o niyuyugyog ng mga tao, kundi balat ng kambing at sa loob ay puno pala ito ng gatas. Ang ginagawa nila ay isang traditional na paraan ng paggawa ng butter. Churning ang tawag sa proseso ng paggawa ng butter o mantikilya mula sa gatas. Habang churn naman ang tawag sa mismong container o bag na ginagamit nila sa paggawa ng butter. At ang kauna-unahang churn sa mundo, walang iba kundi goat skin. At alam nyo bang aksidente lamang daw ang pagkakadiskubre ng butter noong around eight thousand B C? Sinasabing mayroong isang nomad o traveler na nag-imbak ng gatas sa kanyang bag na gawa sa balat ng tupa o kambing at naalog ito sa biyahe kung kaya't naging butter. Ang paggamit ng balat ng kambing sa paggawa ng butter ay naging tradisyon sa ilang bahagi ng Middle East, gaya ng Arabs at Syrians na tinatawag itong zobde, at sa Africa gaya ng Egyptians na tinatawag naman itong zebda baladi. Tinatahi nila ng mahigpit ang goat skin upang maging isang bag at iniiwang bukas sa bandang unahang paa upang doon ibuhos ang krema. Ang kremang ito ay hiniwalay mula sa gatas at nagtataglay ng milk fat. Bukod sa krema ay pinupuno rin ng hangin ang goat skin churn upang lumobo. Pagkatapos ay isi-seal ito, isasabit sa poste at iduduyan hanggang sa mamuo ang milk fat na siyang nagiging butter. Goat skin ang madalas na ginagamit noon dahil sa laki nito na kayang magproseso ng ten to twelve kilograms. Pero kung kinakailangan ng mas malalaking bag ay ginagamit din daw ang balat ng baka. Ang mga skin bag na ito ay madaling dalhin sa paglalakbay at hindi nangangailangan ng komplikadong equipment. Sa paglipas ng panahon ay na-develop na rin ang iba't ibang uri ng butter churn gaya ng wooden barrel, lata at glass butter churns na gumagamit na ng electric motor. Ngayon nga ay malalaking factory na ang nagpo-produce commercially ng butter. Ngunit sa ilang sulok ng mundo, may mga komunidad pa rin gumagamit ng goat skin upang isabuhay ang tradisyon at pagmamahal sa simple ngunit mapamaraang pamumuhay. Kung nagustuhan ninyo ang content natin ngayon, mag-comment ng yes. This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!